Where's Tanaka?
Sinong Tanaka?
Tanaka's not here.
Sato ni kuruma ga atraso.
Huwag ka sinungaling! Ang kotse nasa labas. Babanatan kita.
Tanaka's dead. He's in the hospital.
Where is the money? You talk!
Not here.
Where?
No money. No, no money.
I kill you. Nero!
Wait, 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 wait! The money! Under! Nasa ilalim!
Takunin shiro!
Ben!
Ubusin ko kayong lahat! Takbo! Yung pera!
Totoo ba sinasabi mo? Nakalaya si Versosa? Kailan?
Last night.
Naniniwala na ako na butas ang batas. Ang laki talaga na nagagawa ng pera. Nababaluktot ang tama. Natutuwid ang mali.
May good news ako sa'yo. May nakapagturo sa akin sa nanay mo. And I saw her myself.
Saan?
Sa...
Sa Marikina.
Kamusta siya?
Mas mabuti siguro kung ikaw na mismo makakita sa kanya.
Oh, baka naman kunin mo lang yung Bible at saka yung rosaryo, tapos hindi mo naman gagamitin yan.
Ito talaga si Ana, oh.
Alam mo, Kuya Nardo, walang hindi nagagawa ang prayer.
Natatandaan ko nung maliliit pa tayo. Gabi't araw nagdarasal si inay. Pero ano, naghiwalay sila ni Itay. Nakulong ako rito. Naghihirap tayo, di ba?
Manalangin ka.
Ang ipanalangin mo, walang masamang mangyari sa'yo. Dahil papatay ulit ako, oras na may umargabyado sa'yo. Oh, sige na. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ah. Pati, pakisabi kay inay, kahit hindi niya ako mahal, mahal ko siya.
Basta't ito lamang ang tatandaan ninyo. Kahit na nahuli na kayo sa akto ng paggawa ng kasalanan, huwag na huwag kayong aamin. Huwag kayong gagawa ng kahit na anong deklarasyon. Hintayin ninyo ang abogado ko. Siya ang bahalang dumipensa sa inyo. Bogi, meron akong ipatatrabaho sa iyo. Kinakailangan maging malinis ito. Dahil sa... Anak! Kanina pa kita hinihintay.
Ninong.
Amoy pampam ka pa, anak, ah.
Boss, matagal ko na sinasabi sa'yo, pamburikak lang ang inaanak mo. Pinipilit mo yung singgaw sa trabaho ng mga barako. Eh, kumag naman yung inaanak mo.
Ang lahat ng tao, Bogi, nagmumula sa maliit. At itong inaanak ko, balang araw, magiging malaki. Mas malaki sa'yo. Anak, kaya kita ipinatawag, may patatrabaho ko sa'yo. Merong isang club na pag-aari ng isang ihud, pangalan ay Agapito. Ayaw nang magbigay ng yun. Magmula na magkaroon ng patong sa mga pulis. Malaking kwarta rin yun na ayokong mawala sa atin. Gusto kong bigyan mo ng leksyon ng Agapitong yan. Ipakita mo kung papanong magalit ang ninong rustiko mo sa yan.
Sandali lang, boss. Sandali lang. Hindi yata tama yan. Inuhubaran niyo na ako ng trabaho dahil sa inaanak mo.
Ako ang gumagawa ng programa ng mga kilos natin. Kung ano ang sabihin ko, yun ang gagawin nyo.
Ninong. Kakausapin ko lang ho itong bastos na to, ah. Sandali lang.
Mukha yatang minamaliit mo ako, Bugi, ah. Kung may din ako. Alam ko marami ka nang napatay. Pero ito lang sasabihin ko sa'yo. Isa lang ang kaluluwa mo at kaya kong alisin sa katawan mo yan.
Ano ka mo?
Kung paano tutulong ang ganun din ang gagawin ko sa'yo pag di mo ako tinigilan. Bumunot ka! Na magkasubukan na tayo. Ops! May nagmamagaling. Sige, bumunot kayo. Na magsama-sama na kayo sa dagat-dagatang apoy. Ano, bunot? Ninong, yung pinagagawa mo sa akin, aayusin ko na. Sige ho, Ninong. Aalis na ho kami. Tara na.
Ito.
Muntik na kayo, ha!